Guys, ito po si Minho pala ang aming agaray. Ah, wild. Wild na ah, ayam. Oh, Minho! Dahil makaon siya. Apir anay siya bago makaon. Oh. Mao niyang iyang uh, bisyo. Mm. Mm, pulutan na lagbong. Dari oh. Gay, nayaman. Mm. Uh, suotan na gadi mo. Gampang gang. Apir. Ah. Apir anay siya bago makaon. Ah, Minho po namin. Oh. Grabe lang kung hungitan, ha? Hinahinaya man doy. Kung hungiton.
Appear.
Mm, apir. Ay. Diba? May inyo kaon. Ha? May inyo kaon, no? Gakaon gigda.
Hmm.
Nalagbong, oh. Dari, dari, dari.
Hindi wow. May sabaw.
<laughs> Si, si Minho. Ano si Minho naman na? Agay. Eh, nano man taong obra mo magkaon. Bangon! Bangon, nanay bala, bangon. Bangon, nanay, oh. Naalin tablas ang galing ligid-ligid tanang kung magkaon. Apir! Oh. Si, apir muna bago hungit. Ah. Apir! Apir! Ah. <laughs> Apir muna bago hungit. <laughs> Oy! Di ka gato yun. Hindi tanaw sa bunutan niya tako, no? Oy! Binano ta. <laughs> Gihinampang tana yun, ah.
Eh, ito na siya.
<laughs> Apir! Ay! Aray! What a gahinay. Apir, anay, apir.
Ginainto na siya.
Apir! Ay! Bi! Ano tana dyan? Pati alima ko, ay. Apir! Ah, aray! Apir! Ah. Aray! Huy! Naano tana ni Gara naman? Gara naman. Apilon yun man. Oh, dari yun. Di, ay, di yun mag-apir-apir ay. Nagakuan yun. Nag-abusar. <laughs> Gaabusar na, gaabusar. Hindi na mag hindi na maghungit ay nag-aabusar na. Oh, oh. Ang tawa nga ng obra.
Matakan siya, matakan.
Nag-aabusar yun to sa sigit apir-apir ah. Sikhungit. Dali, dali, dali.
Eh, ma. Apir. Ah. <laughs> Amo tanan na tong posisyon mo gakaon. Ga dapa-dapa tana. Tayo dyan. Oh, naalin tabula sa. <laughs> Amo ito si Minho, guys. Ang aming pasaway na ayam. Bye. Minho! Bye-bye, anay. Bye!
Pasaway na ko, Ting.